Sarah Lahbati, ipinagpalit si Richard sa isang tibo. May karelasyong babae si Sarah. Ikinagulat ng vlogger, talent manager at showbiz columnist na si OJ Diaz ang mga ikinuwento sa kanya ng kanyang umano'y source tungkol sa third party ni Sarah Lahbati at ni Richard Gutierrez. Nilinaw kasi ni OG na hindi si Richard ang mayroong karelasyon, kundi si Sarah Lahbati umano na sinasabi ng kanyang source. Ayon pa umano sa source ni OG, hindi lalaki kundi tibo umano ang karelasyon ni Sarah, ngunit hindi pa umano ito totoong kumpirmado, sabi ni OJ Diaz. Carmina Villarroel, naglibot at namili sa Nagoya, Japan. Ang ganda ni Carmina, parang dalaga. Kinagiliwan ng mga netizens, lalo na ng mga tagahanga at taga-suporta ng aktres na si Carmina Villarroel ang kanyang mga larawan nakuha sa Nagoya, Japan. Ibinahagi ng aktres ang mga photos sa kanyang social media, partikular na sa kanyang Instagram. Ayon nga sa kanyang naging caption, "Day 3 at Nagoya, loving the weather here. Thank you for beautiful photos." Komento nga ng ilang netizen ay parang dalaga umano ang aura at ganda ni Carmina. Barbie Imperial, naughty or nice ang naging tanong sa kanyang mga fans with her photo. Masayang ibinahagi ng actress at model na si Barbie Imperial ang kanyang mga larawan with her red dress. Napakaganda pa nga ng kanyang biro para sa kanyang mga taga-suporta at tagahanga. Naughty or nice ba umano ang kanyang naging aura? Marami naman sa kanyang mga fans ang nakipagkulitan sa actress. Tila nagkaroon ng get-together o Christmas party si Barbie Imperial dahil may kasama pa itong mga kamag-anak at kaibigan na talagang naging red din ang kanilang kasuotan. Manny Pacquiao, namigay ng 1 million pesos sa kanyang mga bisita. Grabe, bongga ang naging birthday party ni Pacman. Tila tuloy-tuloy lamang ang pamamahagi ni Manny Pacquiao sa kanyang mga kaibigan at mahal sa buhay dahil nagbigay na naman ito ng limpak-limpak na pera. Nagkakahalaga na 1 milyong piso ang ipinaraffle ni Manny Pacquiao sa kanyang nagdaang birthday party. Napakaswerte nga umano ng nanalo. Ayon pa kay Manny, ang nanalo ay kilala niyang isang konsehal. Bukod sa kanyang mga kaibigan sa GenSan ay dinumog din ang kanyang birthday party ng mga artista at mga naging kasamahan niya sa politika.
Sarah Lahbati, may ibang lalaki kaya iniwanan ni Richard Gutierrez. Ogie Diaz may isiniwalat. Nananatiling tahimik at tikom ang bibig ni Sarah Lahbati tungkol sa issue ng hiwalayan nila ng kanyang husband na si Richard Gutierrez. Sa nasabing vlog naman ni Ogie Diaz, isiniwalat nito na mayroong nagsabi sa kanya na hindi totoo ang pananakit ni Richard Gutierrez kay Sarah at mayroon umanong third party, ngunit hindi ito kay Richard Gutierrez. Kaya naman nais umanong malaman ni Ogie mismo kay Sarah Lahbati kung totoo ang third party na mayroong ibang lalaki.